Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter 9. Huwag si Ellen. Hapon at uwian na. Tiningnan muna ni Bato ang paligid kung may nag-aabang ba sa kanya. Mabilis ang lakad nito upang hindi ito makita ng grupo ni Greg. Subalit, ilang pagsitsit ang kanyang narinig ngunit di ito lumilingon. Tuloy lang ang mabilis nitong paglakad.
Hoy, Bato! Teka naman! Sabay na tayo sa pag-uwi!
Boses iyon ni Ellen, kaya agad itong napalingon.
Ah, ay, ikaw pala, Ellen. Pasensya na. Nagmamadali kasi akong umuwi. Mag-iigib pa kasi ako sa bahay eh.
Nagkakamot na wika nito.
Bakit ba ang bilis mong maglakad, Bato? Eto, may biskwit ako. Tara, kainin natin. Oh, sa'yo na ang isa, Bato.
Alok ni Ellen habang inaabot ang isa kay Bato.
Ah, sige lang, Ellen. Salamat, may gagawin pa kasi ako sa bahay, kaya nagmamadali ako. Sige na, Ellen, uwi na ako.
Sabay talikod ni Bato at mabilis na naglakad palayo kay Ellen. Ayaw rin nitong sumabay si Ellen sa kanya, baka madamay pa ito kapag inabangan siya ng grupo ni Greg.
Oy, teka naman, Bato! Ayaw mo ba akong kasabay, ha? Hinihintay nga kita para makasabay pero iniiwan mo lang ako. Hmm?
Ani Ellen na tila naaasar kay Bato, ngunit bigla itong napahinto ng paglakad nang makita ang grupo ni Greg.
Malakas na palakpak ni Greg.
Ah, ano ba to? Kala mo di ka namin matachambahan, ha? May kasama ka pang babae, ha? <laughs> Tago sa palda ang bato. <laughs>
Tawanan ang lahat habang umaaligid kay Bato.
Ay, kayo ha? Bakit ninyo inaabangan si Bato? At bakit gusto niyo siyang awayin, ha? Ha?
Singhal ni Ellen.
Ellen, huwag ka nang magsalita. Iyaan mo na sila. Baka awayin ka pa nila.
Pabulong na wika ni Bato. Inawat niya si Ellen sa pagsasalita nito, baka awayin din ito ng kabarkada ni Greg.
Bakit ba? Mga bayot ba yan at papatol sa babae?
Asar na tugon ni Ellen. Napayuko at napakamot na lang sa ulo si Bato sa sinabing iyon ni Ellen. Ang kulit, isip-isip ni Bato.
Aba, ang tapang ng babae, tol. Yan ba tagapagtanggol mo, Bato?
Tanong ni Butchok na nasa bandang tagiliran ni Bato. Hindi na umimik si Bato, bagkus si Ellen ang sumasagot sa mga bully na ito.
Oh, bakit ha? Pagtatadyakan mo nga ito, Bato. Ang yayabang eh.
Sigaw ni Ellen sabay kalabit kay Bato.
<laughs> Tadyakan daw. <laughs> Isang sapak ko nga lang dyan, karipas na ng takbo eh. <laughs> Kagaya kahapon, di ba, tol?
Pagyayabang ni Greg at nagtawanan ang mga katropa nito.
<laughs> Oo nga, takbuhin yan. Ha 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 ha.
Tugon ng ibang kasama na nasa paligid lang.
Totoo ba yan, Bato? Takbuhin ko daw?
Ani Ellen na napatingin kay Bato.
Iyaan mo na sila, Ellen. Tara, alis na tayo.
Pagyaya ni Bato, lumihis ito ng daan upang iwasan sina Greg. Subalit makulit talaga ang grupo nito. Biglang may humatak ng bag ni Ellen mula sa likod nito. Si Butchok.
Aray naman! Bwisit ka!
Singhal ni Ellen at sa asar nito hinampas niya ng bag si Butchok. Dahil doon napikon si Butchok kay Ellen kaya itinulak siya nito. Mabutit maagap si Bato at nahawakan si Ellen. Ngunit natalisod din ito at hindi kinaya si Ellen. Kaya sabay silang bumagsak paupo.
Nagtawanan ang mga kabarkada ni Greg sa pagkakatumba ni Bato at Ellen. Mabilis itinayo ni Bato si Ellen na tila iiyak na. Pinagpagan nito ang palda niya at ang braso upang hindi matuloy ang pag-iyak nito.
Ellen, tumabi ka muna.
Bulong ni Bato kay Ellen habang pinapagpag ang dumi sa braso nito. Tumango lang si Ellen at tahimik na inalalayan ni Bato paupo sa isang tabi. Mahinahon pa rin ito kahit may namumuo ng galit sa kanyang dibdib. Tiningnan sila ng masama, nagbabadyang paglaban.
Oh, pwede ba? Huwag si Ellen. Bugbugin niyo na ako. Huwag niyo lang sasaktan si Ellen.
Babala nito habang iniikot ang paningin.
Ah, lalaban na si Bato, Greg. Ako muna. Ano ha? Ha?
Tinulak-tulak ni Alfred si Bato. Umikot naman si Botyok sa likod ni Bato sa bayakap upang di ito makagalaw.
Ho, ho, ho. Sundukin mo na, tol. Sundukin mo na.
Sinugod ng suntok ni Alfred si Bato, ngunit mabilis itong nakailag kung kaya't si Botyok ang tinamaan.
Aray! Bakit ako?
Sigaw ni Botyok na sapo-sapo ang muka. Agad na pabitaw si Botyok sa pagkakayakap kay Bato, ngunit hindi pa rin tumigil si Alfred. Sabay-sabay na suntok ang binitiwan nito. Daplis at halos sa balikat lang tumama ang suntok ni Alfred. Muli silang nagpormahan sa gitna. Tinitigan lang ni Bato ang bawat galaw ni Alfred. Hinihintay nito ang muli nitong pagsugod. Sumuntok si Alfred, ngunit mabilis itong nailagan ni Bato at agad siyang inundayan ng isang malakas na sapok sa bandang gilid ng tainga. Hilo at napailing si Alfred dahil nabingi ang isang tainga nito. Napansin ni Batong inikutan siya ni Greg sa likod. Mabilis niya itong hinarap. Alam niyang hindi pa makakaporma si Alfred dahil hilo pa ito. Namataan niya ang mga katropang sina Ricky at June, ngunit pinapanood lang nila si Bato.
Aba, kuligay. Lumalaban na nga ang bato. Hahaha. Kaya kong dumurog ng bato, ogag.
Galit na wika ni Greg habang pinapalagatok nito ang mga daliri. Hindi lang umiimik si Bato bagkus binabasa rin nito ang bawat galaw ni Greg. Malaki si Greg at matanda kay Bato, kasing edad siya ni Ellen, kaya alam nitong mahihirapan siyang talunin ito. Subalit kailangan niyang lumaban para sa katropa at lalong-lalo na kay Ellen. Biglang sumugod si Greg.
At isang suntok ang binitiwan nito, ngunit mabilis ang galaw ni Bato at alam nitong hindi basta masasalag ni Greg ang mabilis nitong pagsipa sa sikmura nito. Isang mabilis na thrust kick ang binitiwan nito sa sikmura ni Greg.
Sakit.
Sigaw ni Greg habang sapo-sapo ang sikmura nito. Napaupo si Greg at namilipit sa sobrang sakit na nararamdaman. Muntik pa itong mahimatay. Nang makita naman ng ibang kabarkada ni Greg na napaluhod ito sa isang sipa lang, natakot na sila at hindi na lumaban pa. Ganyan naman kasi ang iba, kapag natalo na ang inaasahan nilang malakas, natatakot na rin sila. Binuhat nila si Greg habang namimilipit pa ito sa sakit ng tiyan. Napansin pa nilang natai ito sa kanyang salwal. Walang salitang lumapit si Bato kay Ellen at kinuha ang kanilang bag. Habang wala namang imik at napatitig na lang si Ellen kay Bato. Inabot ni Bato ang kamay ni Ellen at walang imikang umalis. Habang naglalakad, wala ni anumang salita o imikan ang dalawa. Nasa malayo lang ang tingin ni Bato at kahit siya'y di mawari ang nangyari. Si Ellen namay hindi makapagsalita. Napapaisip siya sa bilis ng pagkilos at pag-ilag ng kaibigan sa mga suntok nina Alfred at Greg. Ang nakapagtataka pa'y, isang sipa lang pala sa tiyan ang makapagpapaluhod kay Greg. Napapailing na lang si Ellen sa iniisip habang naglalakad. Si Ellen na ang bumasag ng katahimikan. Hindi na nito matiis na purihin ang kaibigan.
Grabe Bato? Di ko lubos maisip kung paano mo nagawa iyon. Ang bilis mo, grabe. Ang galing mo pala talaga. Akala ko kwento lang nila yun. Kwento lang nila Ricky. Pero totoo pala. Magaling ka nga talagang magkarate. Ang galing!
Nakangiting puri ni Ellen sa kaibigan. Hindi pa rin umiimik si Bato sa pagpuri ni Ellen kahit naririnig niya ito. Dahil siya mismo ay hindi rin makapaniwala. At dahil nasa malayo ang tingin ni Bato, natanaw na nito ang bahay ng kaibigan.
Ayun na ang bahay ninyo. Sige, dito na ako.
Paalam nito sabay bigay ng bag sa kaibigan.
Sige, Bato. Salamat ha.
Pagtango na lang ang tugon ni Bato. Si Ellen na may walang pagsidlan ang tuwa dahil sa nakita. Sobra siyang humanga sa kaibigang si Bato. Samantala, habang nasa kwarto, napapaisip pa rin si Bato kung bakit ganun siya kabilis at ganun kalakas. Paanong nangyari iyon? Isip-isip nito. Siguro nga dulot iyon ng palaging pag-iensayo nito. Kinabukasan pagpasok sa eskwelahan, sinalubong si Bato ng kanyang mga katropa, sina Dondon, June at Ricky. Sabi ng mga katropa niya, saglit lang daw. Tumingin naman si Bato sa mga ito at napansin niyang nakayuko at tila nahihiya si Rick sa kanya. Sabi naman ni Don, nalaman niya kina June at Ricky ang nangyari. Sayang lang daw hindi siya nakapanood ng laban nila. Ibinibida sa kanya ng dalawa ang galing ni Bato sa pakikipaglaban.
Tama na doon. Tsamba lang naman yon. Saka sana wag nyo na lang ipagyabang. Siguro di na nila tayo guguluhin.
Pakiusap nito sa tropa.
Kaks, may balak daw silang gumante.
Sumbong ni Ricky na hindi pa rin makatingin sa kaibigan.
Iyaan nyo na silang magbanta. Huwag nyo nang patulan. At sana huwag kayo galawin para walang problema.
Mahinahong tugon nito.
Nga pala, Kaks, pasensya na sa inasal ko nung nakaraan ha. Naasar lang kasi ako. Akala ko duwag ka. Saka hindi ka na muna namin tinulungan. Tiningnan namin kung kaya mo nga ba sila. Dahil kung hindi mo kaya, tutulong na kami. Basta alam namin na lumalaban ka, Kaks.
Paghingi ng paumanhin ni Ricky, napailing na lang si Bato at hinawakan si Ricky sa balikat.
Ah, ayos lang yun, Kaks. Tapos na yun. Tsaka, tropa tayo, di ba?
Nakangiting wika ni Bato at sabay nagtawanan ang apat na alas at buo na naman sila. Pagpasok ni Bato sa silid-aralan, masama ang tingin ni Arnel kay Bato, ngunit hindi niya iyon pinansin. Alam niyang nabalitaan na nito ang nangyari dahil naroon si Alfred na malapit sa kanya. Inisip nila na magyayabang si Bato sa loob ng silid-aralan, ngunit nagkakamali sila dahil hindi niya iyon gagawin. Alam rin ni Bato na iniisip ng dalawa kung itutuloy ba nila ang pagbangga kay Bato o sa tropa nito.
Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.